Hello guys! Kumusta po kayo? Guys, gusto ko lamang pong i-share sa inyo yung journey ko po sa mundo ng pag-YouTube. Marami kasi ang nagsasabi guys na madali lang daw. Marami din ang nagsasabi na mahirap. So ano ba talaga ang totoo? Madali or mahirap? Guys, ang kasagutan dyan ay malalaman natin kung panunoodin ninyo itong video na to at tatapusin. August 4, 2022 guys, nang nag-start ako na mag-upload ng video sa YouTube. Ang unang video na ito ay yung nanganganak ng aking fur baby na si Marta. Ang pamagat niya ay Mami na si Marta. Marami kasi akong mga alagang hayop guys. Meron akong aso, pusa, baboy, manok, pato, pabo, at iba pa. At ako talaga guys yung nag-aalaga sa kanila, nagpapakain, nagpapaligo, naglilinis, lahat yan guys ginagawa ko. So sabi ko, why not i-video ko sila at i-upload sa YouTube upang sa ganon ay magkaroon naman din ako ng documentation at may share ko ito sa mga tao kung ano yung ganap sa buhay ko araw-araw. So yun nga guys ang aking ginawa. Pero guys, bago po tayo makapag-upload ng video sa YouTube, ay kailangan po natin magkaroon ng YouTube account at YouTube channel. So ano po ba yung YouTube account at ano yung YouTube channel? Ayan guys. So pag meron na tayo niyan guys, ay pwede na tayong makapag-upload ng kahit ilang videos na gusto natin. Pero guys, tandaan po natin na kailangan po natin sundin ang YouTube Community Guidelines. Ano ba itong YouTube Community Guidelines? Dapat guys ay hindi po natin mababiolate yan. Kasi once na na-violate po natin yan, ay pwede pong maalis o ma-block yung ating YouTube channel, yung ating YouTube account. So pag nakapag-upload na tayo guys ng mga videos natin ay hindi pa dun guys natatapos dahil meron pa pong requirements si YouTube. Ano po itong requirements niya? Ito po guys, ayan. Kailangan natin ng 1,000 subscribers at 4,000 watch hour. So parang ang hirap guys, di ba? Para sa akin guys, ang madali kong na-reach ay yung 1,000 subscribers. So pag na-reach mo na guys yung 1,000 subscribers, ganito guys ang mangyayari dun sa dashboard mo.
Automatic na na mawawala yon yung subscribers kasi ibig sabihin na-reach mo na yung unang requirements ni YouTube. So ang maiiwan dyan ay yung watch hour na. So ayan, lalakad dyan, may line yan. So ayan, kapag napuno mo na rin yan, automatic mawawala na din siya. Pero guys, alam niyo ba na August ako nag-start, pero April na ay parang hindi pa gumagalaw yung watch hour ko. So parang nawalan na ako guys ng pag-asa dahil nalulungkot ako dahil yun nga, bakit ganon, ang tagal-tagal. Parang 7 months akong parang natenga yung aking watch hour. So parang suko na ako, parang ganon. Pero dahil may mga kaibigan na tayo guys sa YouTube, andyan na nag-advise sila sa akin na sabi nila, huwag kang susuko, ituloy mo lang ang pag-YouTube, tuloy mo lang ang pag-upload, upload ka lang ng upload, tapos punta ka sa mga nag-live, panoodin mo yung mga videos nila para tutulungan ka din nila. So, sabi ko, bakit hindi? Sige nga, subukan ko, sabi ko. So, ayun guys, ang ginawa ko, talagang upload ako ng upload ng video, video ako ng video, kung ano-ano mga video ko. Tapos nagpupuyat ako guys, pasok ako ng pasok sa mga live streaming, punta ako sa mga premiere. Ala guys, kahit na antok na antok na ako, talagang tinitiis ko guys dahil yung mga pinasukan mo guys ay tutulong sila sa'yo, susuportahan ka din nila. May time pa nga guys na talagang habang nanonood ako guys, habang nandun ako ay talagang <laughs> yung cellphone ay bumagsak na sa mukha ko dahil sa antok na guys. Siguro may mga nakaka-relate dito sa akin yan. Ayan. So ganun guys ang aking ginawa. So sa madaling salita, within 4 months, bago ako mag 365 days, yung mag-end yung aking 1 year sa YouTube ay na-reach ko guys yung 4,000 watch hour. Yehey! Ayan. So ibig sabihin ay mamomonetize na tayo. So yun guys, nawala na dun sa dashboard ko yung watch hour dahil na-reach ko na yung pangalawang requirements ni YouTube. Yehey! So next po, ang gagawin na naman natin ay hindi pa po tapos. Ayan. So hindi pa po tapos guys. Ayan, kunin ko lamang po yung aking kodigo ha. Meron po akong kodigo dito para hindi po natin makalimutan.
So, August 6 guys, may email po na dumating sa akin na pinadala ni YouTube. Ayan guys. At pinag-a-apply na po ako guys sa YPP. Ano po ba yung YPP na yan? Yan po yung YouTube Partner Program. Kailangan po yan para tayo po ay maging eligible po para sa monetization natin sa pag-YouTube po natin. So, siyempre, ang ginawa po natin ay nag-submit po tayo. Meron po tayong pipill upan dyan sa ating pong cellphone or dun po sa ating ginagamit na computer or sa ating pong laptop. So guys, nung na-i-apply na natin yung ating YPP sa YouTube, ay nag-email ulit si YouTube sa atin. Napakasipag po niyang mag-email, ano? Ayan. Nag-email po siya ng Google AdSense verification address. So, ibig sabihin guys, kailangan nating fill upan ito, yung pinadala po niya na email, meron po doon mga pipill upan. So, kailangan natin yan na mai-submit sa kanya para ma-verify yung ating pong address, yung ating pong pagkatao, yung mga information po about sa atin. Ayan. Kailangan po ay tugma po ito doon po sa una nating pinilapan sa YPP. So sa unang mga email po ni YouTube, yung mga pinilapan ko, wala po akong inulit. Puro one time lang guys talaga. Kasi kailangan talaga basahin mo mabuti, tama yung mga sasagutin mo doon na sasubmit mo sa kanya. So ayun guys, ay naisubmit ko na yung verification address na ipinadala niya sa akin. So yun guys ay pag-aaralan niya ulit. Pag-aaralan niya yan, hindi basta-basta na bukas ay meron ng kasagutan. Alam niyo kasi guys, si YouTube ay mabusisi. Kailangan ay tugma yung mga sinasagot natin dun sa tanong niya. Kailangan na walang error kasi kung hindi, repeat, repeat, repeat ang mangyayari. Pero sa akin guys, dahil sabi ko ay one time lang, hindi po ako nag-ulit kasi talagang binasa kong mabuti. Bago ako mag-click ay talagang chinek kong mabuti yan paulit-ulit. So guys, ganun po ang gagawin nyo dun sa mga bago pa lang guys. So guys, hindi pa rin po tayo dyan nagtatapos ha. Kala nyo ba nagtatapos na tayo? Hindi pa guys, marami pa po tayong pagdadaanan. Kung anong sipag po ni YouTube mag-email, ganun din po siya kasipag magbigay ng mga requirements. Kailangan po natin ng $10 threshold. Ano po ba ito? Ito po yung kita natin. Ito po yung pumapasok na sa atin na ads at ito po yung mga love gift ng ating pong mga subscribers, yung mga nanonood po sa atin, at yung mga sumusuporta po sa atin. So sa akin guys, medyo matagal kong na-reach yung $10 kasi talagang parang Wala pang masyadong nag-support sa atin noon. Until isang friend natin ang nagpa-member sa akin, tapos sumunod na yung isa, sumunod pa yung isa, hanggang sa naging tatlo. Tapos isang napakabait na YouTuber at subscriber ko ang nagbigay guys ng love gift na $6. So ayan guys, yung $6 plus yung membership fee nung nagpa-member sa akin ay naipon na at nabuo ko na guys yung $10. So sobra pa guys. So ayan, siyempre nakita ni YouTube yon. So nag-email na siya sa akin kaagad guys. Ayan ang email niya guys. Ayan. September 19, nung minail niya ito guys. At itong mail na ito guys ay hindi email ha, mail. Ipapadala sa post office. I-deliver ito sa iyo ng postman. Kasi ewan ko bakit hindi through email ginagawa. Hindi ko pa yan na-search. <laughs> Ayan. So, search natin yan kay bakit hindi through email ang pagpapadala ng Google AdSense PIN natin. Ayan. So, ang sabi doon ay 3 weeks, marireceive na natin siya. So, nag-wait ako guys ng 3 weeks. So, 21 days is 3 weeks. So, wala pa. So, sabi ko, ano kaya, puntahan ko na mamaya. Sabi ko, punta na ako sa post office at tignan ko kung meron na. Pero, tinamad ako guys, hindi ako pumunta. So, sabi ko bukas na lang. Pero kinabukasan guys ay October 10, bali pang 22 days, dumating guys si postman. Ayan. Hinahanap ang Babes Magalong, kung dito daw ba nakatira. So sabi ko, ako po yun. Meron kang mail galing kay Google. So guys, alam ko na, yun na yun. At ito na yun guys. Ayan, yay!
Wow!
Guys, ito guys, ang pinakaasam-asam ng lahat ng mga YouTuber na nag-start pa lang, yung nag-apply ng kanilang YPP. Ito na po yung katuparan guys. Ito na po yung resulta ng ating mga pagpupuyat. Ayan, ito na po guys. Ayan, kumbaga sulit na sulit yung pagpupuyat natin. Dahil guys, napaka-importante nito guys. Ito po yung ating kumbaga passes. Passes po natin ito guys para tayo po ay magsisweldo na. Ayan. So ayan guys ha. Ayan. Yay! So ayan guys, nakuha na po natin si Google AdSense PIN natin. At ito guys ay isasubmit na natin mamaya. Meron po ditong nakalagay na PIN, 6-digit PIN. Ito po yung pinaka-importante na isasubmit natin para maging legit yung ating pong pagiging YouTuber at yung ating pong pagiging monetize na sa YouTube. Pero guys, hindi pa rin po natatapos ang ating journey dito sa YouTube. Meron pa rin po tayong mga pagdadaanan dahil Yun nga, yung kailangan pa po natin ma-reach yung $100 threshold na requirements ni YouTube. At makukuha lamang po natin ito guys sa pamamagitan ng ating mga naipon na revenue galing sa ating ads, tapos sa mga love gift ng ating mga relatives, ng ating mga kaibigan, ng mga kapwa nating YouTuber na talagang sumusuporta sa atin. So madali na yan guys. Nakita ko kung gaano ka-supportive sila dahil andyan guys na madami nang naipon sa account ko. At yun guys ay binubuo na lang natin. At pag nabuo yun guys, ay sure mag-i-email na si YouTube at sasabihin niya na pwede mo nang i-withdraw ang sweldo mo. So yun na lamang po guys ang ating inaantay, yun po yung last na i-email sa atin ni YouTube. So guys, ibabalik ko sa inyo yung tanong ko nung umpisa kung madali ba or mahirap ang pagpasok sa mundo ng pag-YouTube. Masasagot nyo na yan guys dahil alam ko na napanood nyo na itong aking video. Yan. At kung may mga question kayo guys, kung may mga comments kayo, feel free na mag-comment dyan sa comment section guys. At sasagutin ko lahat ng mga katanungan nyo guys. Ayan ha. So thank you po guys. Pero hindi pa po tayo mag-i-end guys hanggat hindi po ako nakakapagpasalamat guys sa aking mga sisikoy, sa aking mga kakabsat, sa aking mga lalabs, sa aking mga mamshis, sa aking mga kaibigan, sa aking mga relatives na talagang tumulong sa akin. Guys, sa mga hindi ko guys nailagay dito sa video natin, ay huwag po kayong magtatampo guys. Huwag po kayong magagalit sa akin ha. Dahil sa sobrang dami talagang mahirap nang ilagay lahat. Pero lahat kayo guys ay may ambag sa katuparan ng aking pag-YouTube. Lahat kayo guys ay naging instrument para makamit po natin ito. So, mahal na mahal ko kayong lahat guys dahil sa inyo talaga ay nakamit ko ito. At bilang ganti guys sa mga kapwa ko YouTuber na talagang tumulong sa akin, guys, asahan niyo po ang aking pagbabalik ng sukli. Ayan. Patuloy akong magsusupport sa inyo guys kung ano yung support na binigay niyo sa akin. Ganun din po guys yung ibibigay ko sa inyo. So guys, maraming maraming salamat sa inyo. Mahal na mahal ko kayo. At sa mga subscriber ko, maraming maraming salamat po sa inyo guys. Sa mga silent subscriber ko. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa channel ko, guys, subscribe na kayo. Don't forget to like and subscribe. Bye!